Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. So ngayon ay continuation ng aking pagre-renew ng lisensya. Last time kasi nag-renew ako, hindi natapos dahil inabutan ako ng cut-off. Mag-exam na sana ako. Tapos inassess yung papel ko, meron pa akong kulang na isang document, yung tinatawag na CDE, Comprehensive Driver's Education. 5 hours course dito sa may turno sa dating LTO station. Inagahan ko na para di na ako abutin ng cut-off. Hopefully wala nang magiging aberya at makuha ko na yung aking lisensya. Hindi ko masyado memorize yung turno. Ah, nandun tayo dito. Ano yung turno? Sakto. Sakto, ito yung turno. Ito.
O bakit may ganito ka?
Paano ma'am, certificate sa practice driving ka? Ako man gud ipakuan ma'am. Papataas ko yung restriction ko.
Ah, okay.
Oo.
Mag-add code ka?
Yes po. Kaya po pina-required ako ng CDE. Certificate lang po yung kulang para po makapag-exam na ako.
Bale, kailangan mo din sir ng kwan, TIN number. TIN number kung nag-upgrade ka.
Meron po akong TIN number.
Saan?
Ito po. Sa ID ko po.
Ah, okay, sa ID. Okay, sir. Bali, ang seminar natin dito, pag mag-renew ka, 5 hours to, and then kayo mismo yung mag-exam doon.
Oh. Opo.
Pagkapasado yung exam natin, mag-issue kami ng certificate, and diretso na po kayo sa baba.
Ma'am, thank you. Ay, salamat. Natapos na din. <laughs> 92%. Pasado tayo mga bossing. Dumating ako dyan alas 9. Ang haba ng video na pinanood sa akin. Kailangan mo kasi mag-consume ng 5 hours na comprehensive driver's education. So manonood ka ng mga tungkol sa mga batas-batas, traffic laws, rules and regulations, mga accessories ng motor, maraming information na makukuha mo. Lahat ng mga video clips nila, ang tataas pa naman. Dalawang tag 2 hours, tapos isang 40 minutes. After nun, pwede ka na mag-exam. Una kong exam, 72%. Mabuti na lang at pwede mag-retake. Tapos pag-retake ko, umabot na siya ng 92%. So, salamat, pumasa na rin. Tapos ngayon, babalik ako dun sa may LTO, dito naman sa may sentro. Punta ako sa window 1 para sa lisensya. Ayan, dito na tayo. Ito, LTO. Hello, ma'am. Ma'am, gikan ako dito, ma'am, sa Pikas. Ano yung time limit, sir?
1 hour, sir, na makita sa screen.
Sir, okay na daw, sir.
Ha? Okay na daw?
Oo.
960. 960.
Kuman ani, sir?
Sa window 1.
Window 1. Okay na, sir. <laughs> Meron na akong lisensya. <laughs> Yun, oh. Mga bossing, meron na akong lisensya, pre. Lisensya to, pre. So ayun, malaking tulong talaga yung ano, yung CDE. Kung gusto nyo kumuha ng lisensya or mag-upgrade <laughs> ng lisensya nyo from non-pro to professional. Tapos gusto nyo kayo lang yung maglakad, mas maganda na daanan nyo yung lahat ng proseso. Mag-take note kayo, dala kayo ng notebook. Pero meron naman silang mga bond paper doon, pwede kayo manghingi. Tapos yung mga importanteng mga information, tinitake note ko. Kasi malaking tulong yan kapag nag-exam na kayo. May papasok sa utak nyo na magagamit nyo sa exam. Tapos pwede rin kayo mag-advance review. Meron naman sa internet eh. Mismo sa website ng LTO, meron silang mga reviewer doon. So, yun lang mga bossing. Sana meron kayong nakuhang information dito sa aking experience. So, I guess hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye. Peace yo.